Inatake ng Iran ang Israel gamit ang one hundred eighty-one na missiles. Ito raw ay bilang paghihiganti sa pagkasawi ng mga lider ng mga militanteng grupo sa Gaza na si Ismail Haniyeh at sa Lebanon naman si Hassan Nasrallah at sa mga senior commanders ng Hezbollah at general ng I R G C. At ayon sa Israel, ang kanilang paghiganti sa Iran ay painful. Mabigat daw ang kabayaran sa ginawa ng Iran. Sa ginawang pag-atake ng Iran, kinutya ng lider ng Houthis ang Israel, ganon din ang Hezbollah, maging ang Hamas ng Gaza dahil natutulog raw ang air defense system ng Israel. Paano kaya nalampasan ng mga ballistic missiles ng Iran ang mga defense ng Israel? Every time na makarinig tayo ng balita na inatake ang Israel ng kanyang mga kalaban, ay karugtong na rin nating maiisip ang Iron Dome Air Defense System ng Israel. Mahalaga para sa isang bansa ang air defense system dahil kung aatakihin ito, ang trabaho ng mga air defense system ay sasalubungin nito ang mga missiles na papasok sa kanilang lugar at hindi na ito mag-i-impact sa lupain, sasabog ito sa himpapawid pa. Kaya maaaring mga debris na lamang ang malaglag sa kalupaan. Ang Israel ay balot sa air defense system. Naaalala niyo ba noong April nang magpalipad ng three hundred twenty na mga missiles, rocket, drones ang Iran papuntang Israel? Pinuri ng karamihan ang Iron Dome Air Defense System sa tulong na rin ng mga interceptors ng U S, Jordan, United Arab Emirates at Saudi Arabia na pabagsak ang mga missiles ng Iran. Pero sa pagkakataong ito, marami ang mga nagtatanong bakit napasok ng mga missiles ng Iran ang aerial territory ng Israel. Nagbunyi ang maraming mga Iranian dahil sa pag-ataking ito. Marami ang mga nagsasabi na sa mga naunang ginawang pag-atake ng mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran, gaya ng Hamas, Hezbollah at Houthis, ay pinag-aaralan nito ang kakayanan ng Iron Dome Air Defense System ng Israel. Kitang-kita sa mga videos ang mga missiles ng Iran na tila fireworks na nagliliparan sa aerial territory ng Israel. Target daw sana nito ang headquarters ng Mossad sa sentro ng Israel, pero hindi ito nagtagumpay at tinamaan ang isa sa mga paaralan sa sentro ng Israel. Walang casualties na napaulat maliban sa isang Palestino sa West Bank na sawi ito. Dalawa naman ang sugatan sa mga Israeli. Maraming mga tao sa labas ng Israel ang nagsasabi na napakalaki daw ng damage na naisagawa ng missile strike ng Iran sa Israel. Pero taliwas ito sa mga sinasabi ng mga taong nasa loob mismo ng Israel. Maging ang mga O F W na nasa Israel mismo, sila ang makapagpapatunay sa tunay na situation ngayon sa Israel. Sa lahat ng aking mga kababayang Pilipino na nasa Israel, gagamitin ko ang videong ito at ang platform na ito upang makapaghatid sa inyo ng mensahe. Mag-ingat po kayo saan man kayong dako naroroon sa Israel. Magtago kayo sa mga bomb shelters ng Israel at ipinapanalangin namin ang inyong kaligtasan.
Ang Israel ay merong multi-layer air defense system. Una rito ay ang Iron Dome. Ini-intercept nito ang mga rockets at small projectiles na papasok sa Israel. Ang range nito ay nasa mga seventy kilometers. Pangalawa ay ang David's Sling. Kaya nitong magpabagsak ng mga long-range missile, mga cruise missiles sa layo ng three hundred kilometers. At ang pangatlo ay ang Arrow System, Arrow one and two. Kaya nitong magpabagsak ng mga long-range missile, mga ballistic missiles sa layo na two thousand four hundred kilometers. Iba naman ang ibinabalita ng Iran sa kanilang ginawang pag-atake sa Israel. Ayon kasi sa Iran, ninety percent daw ng kanilang target sa Israel ay tinamaan ng kanilang missile attack. Pero ang damage na natamo ng Israel ay hindi magsisinungaling. Pero ayon sa ulat, meron talagang mga missiles na nakapasok sa Israel. Pero karamihan dito ay na-intercept, lalo na na tumulong ang U S, ang Jordan at iba pa na ma-intercept ang mga ballistic missiles ng Iran. Ayon nga mismo sa Estados Unidos na ang pinakabagong ginawang pag-atake ng Iran sa Israel ay doble na mas matindi kaysa sa kanilang ginawang atake noong April. Aminado ang Israel na talagang merong mga missiles ng Iran na nakapasok sa kanilang lugar at katunayan, inamin din ng Israel na meron ding military bases ang tinamaan. Pero hindi raw ito nangangahulugan na wala nang silbi ang mga air defense system ng Israel. Isa sa mga ikinokonsidera ay ang type of missiles na ginamit ng Iran. Noong April kasi, ang ginamit ng Iran ay mga drones at rockets. ninety percent dito ay napabagsak. At ang kasalukuyang ginamit ng Iran ay ballistic missile. Ibig sabihin, mas matindi kaysa sa kanilang naunang ginawang pag-atake. At ayon sa Israel, ang damage na kanilang natamo dahil sa pag-atake ng Iran ay hindi talaga sa direct hit ng mga missiles ng Iran, kundi sa intensity ng kanilang mga missiles. Maliban sa ibang nakapasok, matindi rin ang ginamit ng mga missiles ng Iran sapagkat tinatawag itong ballistic missile. Ang trabaho kasi nito, lilipad muna ito sa himpapawid sa mataas na bahagi ng atmosphere at magbubulusok papunta sa target. At kung inyong makikita sa video, ang mga missiles na ito ay tila may pinanggagalingan sa itaas na bahagi. Pero ganyan talaga ang uri ng missiles na ito. Kaya kung inyong iisipin, mula sa lakas ng mga missiles na ito plus gravity, talagang napakalakas ng wave nito kapag ito ay sumabog. Kaya sa sinasabi ng Iran na ninety percent daw ng kanilang target sa Israel ay tinamaan ng kanilang mga missiles, ito ay wala raw katotohanan ayon sa Israel. Dalawang uri ng missiles ang ginamit ng Iran. Gumamit sila ng Shahab three. Ito yung medium range ballistic missiles At ang Fatah one, ito ay hypersonic ballistic missile. Mabilis ito at malakas. Mabilis ito five times than the wave of sounds. At dahil sa bilis nito, mula Iran, twelve minutes lang ito at makakarating na sa Israel. Ang air defense ay isang napakamahal na system. Katulad na lang ng isang Arrow Interceptor na ginagamit ng Israel, nagkakahalaga ito ng three point five million dollar. Imagine, three point five million. At ang isang David Sling Interceptor ay one million dollar. Ngayon, nangako ang Israel na pagbabayarin ang Iran. Marami ang mga nagtatanong, posible ba na magkakaroon ng face-to-face na giyera sa pagitan ng Iran at ng Israel? At kung sakaling sumiklab na nga ang digmaan sa pagitan ng Iran at ng Israel, sino kaya ang mananalo? Kung ating pagbabasihan ang population ng Iran at Israel, hindi hamak na napakalayo ng Israel. Ang Iran, merong mga ninety-two million na population, samantalang ang Israel, meron silang mga nine point four million. At dahil dito, malalaman natin na talagang mas marami ang military ng Iran kaysa sa military ng Israel. Ang Iran ay meron six hundred ten thousand na active duty personnel. Meron silang reservist na three hundred fifty thousand at two hundred twenty thousand naman ang paramilitary troops. Sa kabuuan, meron silang one million one hundred eighty thousand. Samantalang ang Israel ay meron silang one hundred seventy thousand active duty personnel. Napakalayo sa bilang ng Iran. Lamang naman ang Israel kung reservist ang pag-uusapan sapagkat ang Israel ay merong four hundred sixty-five thousand na mga reservist at meron namang thirty-five thousand na paramilitary troops. At sa kabuuan, meron silang six hundred seventy thousand na mga personnel, halos kalahati sa dami ng Iran. Kung sa dami lamang ng mga military ang pag-uusapan, dehado ang Israel. Pero sa kasalukuyang panahon, ang giyera ay hindi na magmamater sa dami ng troops nito. Hindi katulad ng mga giyera noong mga unang panahon na ang gamit ay mga itak, mga sibat, at sa gitna ng disyerto gagawin ang giyera o sa gitna ng valley. At noong unang panahon, lamang kung marami kang archer dahil malayo pa lang iyong mga kalaban ay nalalagas na. Hindi katulad ng mga itak, kailangan talagang malapitan. Ngayon, sakaling sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Iran, sino kaya ang magiging dehado kung armas ang pag-uusapan? And of course, alam din ng Israel na hindi hamak na mas marami ang Iran kumpara sa kanila. Kaya kung sakaling sumiklab na ang giyera sa pagitan ng dalawang bansang ito, idadaan ng Israel kung saan sila lamang. Kung ground battle ang ating pag-uusapan sa pagitan ng dalawang bansang ito, malaki ang pagkakaiba sa giyera ng Israel laban sa Hamas na nasa Gaza at sa Hezbollah na nasa Lebanon dahil magkatabi lamang ito. Ang Iraq at Syria ay kapwa mga alyado ng Iran.
Ganun pa man, hindi papayag ang mga bansang itong magiging battleground sa pagitan ng Iran at ng Israel, lalong-lalo na ang Jordan. Isa ang Jordan sa mga nagpabagsak sa mga missiles ng Iran. Tumulong ang Jordan sa U S, sa United Arab Emirates, sa Saudi Arabia na pabagsakin ang mga missiles ng Iran noong nakaraang April. At ito nga ang pinakabagong ginawang pag-atake ng Iran, tumulong din ang Jordan. At noong namatay ang Hamas leader na si Ismail Haniyeh, araw-araw ay merong mga ginawang pagbabanta ang Iran laban sa Israel. Ang pamunuan ng Jordan ay nagtungo mismo sa Tehran upang himukin ang pinuno ng Iran na huwag nang ituloy ang kanilang balak na atakihin ang Israel. At eto na nga, nitong nagdaang araw, umatake na ang Iran sa Israel at Jordan ang isa sa mga nagpabagsak nito. Ayon sa Jordan at ayon sa Jordan, hindi raw nagbabago ang kanilang stand. Kung sakaling magsagawa pa ng bagong pag-atake ang Iran laban sa Israel, ganun pa rin daw ang kanilang gagawin. Tutulong pa rin sila na i-intercept ang mga missiles ng Iran. Bakit naman ito gagawin ng Jordan? Ayaw kasi ng Jordan na ang kanilang airfield ay magiging daanan ng mga missiles ng Iran. Dagdag pa ng Jordan, meron daw silang karapatan na ipagtanggol ang kanilang aerial territory at ang sibilyan sa Jordan. Inamin din ng Jordan na sa ginawang pag-atake ng Iran sa Israel nitong nagdaang araw, merong mga nalaglag na debris sa kanilang lugar. Kaya isa ito sa mga pinagbabasehan ng Jordan na hindi siya papayag na gawing daanan ang kanilang airfield ng mga missiles ng Iran. Pero pinahintulutan ng Jordan ang Amerika na gamitin ang kanilang airfield upang tulungan ng Israel na pabagsakin ang mga missiles ng Iran. At mahalaga din ang mga base militar ng Amerika na nasa ibang bansa gaya ng Iraq dahil isa ito sa mga pipigil kung sakaling magpadala ang Iran ng mga sundalo gamit ang lupain. At kung sakaling magkagyera man ang Iran at Israel, napakalaki ng possibility na ito ay sa pamamagitan lamang ng mga airstrike. At dito lamang ang Israel, sapagkat ang Israel ay meron silang two hundred forty-one na mga fighter aircrafts, samantalang ang Iran ay merong one hundred eighty-six. May tinatawag ang Israel na dedicated attack aircraft at meron silang thirty-nine, samantalang ang Iran ay twenty-three lamang. Merong attack helicopters ang Israel, forty-eight, samantalang ang Iran ay thirteen. At hindi lang lamang ang Israel sa dami ng mga nabanggit na mga aircraft at helicopters na ito. Ang Israel ay kilala rin sa pagkakaroon ng mga high-tech na kagamitan. Kumbaga, ang mangyayari, quality versus quantity. Samantalang ang kagamitan ng Iran ay tinaguriang mga antiques, ibig sabihin, mga luma. Ang kanilang mga fighter jets ay mula pa noong nineteen sixties at nineteen seventies. Samantalang ang Israel ay meron silang mga high-tech na at makabago. Ang mga lumang mga fighter jets ng Iran ay ginamit na noong nineteen seventy-nine at ito ay nagmula sa U S.
Ang mga fighter jets ng Israel ay merong mga F fifteen, F sixteen, F thirty-five at kapwa mga advance at mahirap itong ma-detect. Gaya na lang noong nagsagawa ng pag-atake ang Israel sa Houthis ng Yemen. Ayon sa Houthis, hindi raw nila na-detect ang mga jet fighters ng Israel. Marahil ay alam din ng Iran na kung fighter jets ang pag-uusapan ay dihado sila compare sa Israel. Ang pinagmamalaki naman ng Iran, marami silang drones. Pero kung drones lamang ang pag-uusapan ay kayang-kaya itong depensahan ng Iron Dome Air Defense System ng Israel. At isa pa sa mga dahilan kung bakit dihado ang Iran ay sa isyu ng mga Allied Forces. Minsan nang nanawagan ang Iran na manawagan sa mga Arab world o mga Muslim countries na tumindig laban sa Israel. Pero walang nangyari. Sa halip ay mas tumulong pa ang ibang mga Muslim country na pabagsakin ang kanilang mga missiles katulong ang United States of America. Kayo mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa usaping ito?